Naman sa ating ah, Facebook, sabi ni, ah, nandiyan na pala sa linya.
Ay, ay, ah.
Mamaya, batiin natin itong mga nakikinig at nanonood.
Okay, nasa linya na natin ang isa sa ah, ating panauhin para sa araw na ito. Walang iba kundi si Ginoong Sonny Africa, ang Executive Director ng IBON Foundation. Good morning, Sir Africa, sir.
Ay, ah, magandang umaga. Happy Sunday po. Kumusta na?
Good morning, Sir Sonny.
Happy Sunday po. Mm. Ah, Sir Sonny, eto ma- m- napakalawak ng pinag-uusapan nitong mga nakaraang linggo tungkol dito sa iba't ibang ah, katiwalian sa mga flood control project.
Mhm.
Ito bang ganitong mga issue, paano ito nakakaapekto sa ating ekonomiya?
Ah, alam niyo, sobrang halaga talaga kasi alam ko ang unang pinaka <laughs> kinagalit ng mga tao, yung parang yung nawawaldas yung pera, yung budget ng gobyerno.
Mhm.
So syempre, totoo naman, mahalaga naman talaga na bigyan pansin yung um, yung tama kumbaga ng ano ng ah, pagwawaldas ng pera.
Mm. Mm.
Pero kasi labas pa dun sa corruption na nangyari mismo dun sa project level, parang patong-patong yung problema eh. Halimbawa kung sa flood control lang. Siguro kaya galit na galit yung mga tao sa flood control,
Mm.
Mhm.
tuloy-tuloy yung baha kahit na tilyon-tilyon piso yung ginagastos sa flood control. So kumbaga yung, kumbaga yung unang baitang ng tama doon, epekto syempre doon sa pinsala, doon sa komunidad, di ba?
Mm.
Mhm.
Pinsala sa negosyo, hindi makapasok, hindi makatrabaho, pero ipapatong pa natin doon.
Mm.
So may pinsala na sa atin sa pang-araw-araw, yung takbo ng ekonomiya, syempre napipilayan siya kasi tumatakbo yung ekonomiya kung, kung nakapagtrabaho tayo.
Yes.
Tapos may si- nasisira pa yung gamit, di ba? Yung tubig, di ba nakakainis yung tubig?
Yeah.
<laughs> Grabe yung tubig.
Correct.
Once matamaan ng tubig isang bagay, talagang wasak talaga siya, di ba? So,
Mhm.
Hindi mo masisisi, sabi nga nila.
papat dadagdag.
Parang hindi mo naman talaga masisisi ang tao.
Yung galit.
O yung galit. Alam nilang may pondo, pero bakit nararanasan pa rin nila yung baha na yan? Perwisyo sa pamumuhay nila, yung ganon.
Oh. Oh, tapos patong-patong na siya. Perwisyo sa pang-araw-araw natin, tama dun sa takbo ng ekonomiya, takbo ng negosyo, wasak yung kagamitan natin.
Mhm.
Tapos, yung <laughs> tilyon-tilyon pisong pang flood control projects, siyempre marami siya galing naman dun sa utang. So, lolobo yung utang natin.
Mhm.
So, hindi mas lolobo yung utang natin, bigla ngayon pagdududahan ng tao yung gobyerno. Eh, paano papatakbuhin yung gobyerno at ekonomiya kung
Mm.
Mhm.
may duda yung tao doon sa gobyerno? So, pa yung, yung layers of trust na kinakailangan para, yung, yung kailangan mo ng tiwala, di ba?
Mhm. Mhm.
Na maniniwala ka na aasikasuhin ka ng pamahalaan.
Oh.
Pero kung pati yung pinaka-basic na, ayun, alam natin, darating ang bagyo, taon-taon.
Mhm.
Pero taon-taon din naman, lumalala yung baha.
Mm.
Medyo parang nagkakalawang yung tiwala ng, ng taong bayan doon sa gobyerno.
Right.
At magsama-sama lahat nun, grabe yung pinsala.
Mhm.
Talagang hindi makaka, ano to, hindi makaka-progress yung ekonomiya kung may ganong klaseng bara at iba't ibang level sa ating sa ating bahay, sa ating komunidad, sa ating ekonomiya, at sa ating gobyerno.
Mm.
Mhm.
Ang masakit doon, Sir Sonny, ay ah, hindi na nga bagyo eh. Simpleng ulan lang talagang may baha na.
Kahapon.
Ay, <laughs> naalala ko, taga-Katipunan kami nung Sabado, na, naipit kami doon, na, na-stuck na ako, may mga pulong ako, hindi na ako naka, nakadalo.
Mhm, mhm.
So
Naku.
Mhm.
nag-U-turn na lang ako. Ngayon, umiilaw na yung indicator light ng kotse kasi na, na, napasukan niya ng tubig yung
Ay, nako.
Inabot na.
makina.
Oo. Sir Sonny, oo, initially doon sa mga lumabas na numero, investigasyon, meron na ba kayong datos kung magkano yung nawawala sa ekonomiya o kung ah, magkano yung ah, epekto nito sa ating ekonomiya?
Mm.
Um, mahirap makakuha ng numero kasi iba't iba yung level nga ng epekto. Ang pinakasimple, I think, yung sinubukan gawin ni Secretary Recto, yung parang one hundred twenty billion pesos ang sabi niya na nahihigop, di ba? Pupunta sa mga kickback.
Mm.
Pero sa amin, maliit lamang yun eh.
Mhm.
Kasi kung halimbawa nitong sa, sa, um, sa, sa nakarang tatlong, apat na taon pa ni Pangulo Marcos, meron na tayong one point two trillion pesos worth of um, flood control projects. E
Mhm.
Mm.
nakita naman yung expose halimbawa ni Senator Lacson, hindi na naman five to ten percent, di ba, ng budget ng flood control na pupunta sa iba't ibang kickback. So kahit lamang dito sa one point two trillion pesos sa Marcos administration, masyado maliit actually na estimate ni Secretary Recto. Pero ang sinusukat lang niya doon, yung kickback, di ba? Yung, yung, yung napupu-, yung nakukuha sa contractor, sa engineer, sa, sa, sa mambabatas.
Mm. Right.
Kumbaga, unang baitang pa lang yun ng epekto.
Mhm.
Kailangan sukatin doon, yun nga, yun nasisirang kagamitan, di ba? At kung ikwenta yun, I think yung pinakahuli nakita ko, I think for, for Philippines last year, parang fifty billion pesos to eight, to eighty billion pesos.
Mm.
Pero yung nasirang kagamitan lamang yon. E paano pa yung pinsala halimbawa dun sa um, pagsasaka? Di ba?
Hmm, right.
Nasa, nasa hundred, hundred fifty billion pesos yung I think last year estimate dun sa epekto sa agrikultura. Dadagdag pa doon, paano yung binabayad sa utang? Yung, at, at then medyo wala pa ako nakita ng disenteng kwento dyan, pero kumbaga yung, yung mga maliliit na bagay na yan, ah, hindi, hindi siya maliliit, yung malalaki na yan, lalong lumalaki kung idadagdag. Tapos yung ibang bagay dyan, hindi mo actually pwede bigyan ng numero. Pero para sa amin, kahit hindi nabibigyan ng numero, kailangan sa asikasuhin at harapin eh. At kaya medyo, medyo nakaka-frustrate, I think, kaya galit na galit na yung mga tao, kaya sinusugod yung mga contractor. <clears throat> Hindi nakita yung, yung, yung karampatang pagresponde ng gobyerno. Kasi sa super, super simple lamang, kahit sa sobrang babang estimate ni Secretary Recto na one hundred twenty billion pesos na punta sa kickback, ang isip namin doon, actually, hindi talaga makakagalaw ang gobyerno laban sa korupsyon, katiwalan sa flood control, maging sa lahat ng korupsyon kung kulang ang budget ng ombudsman para sa mga prosecutors at mga um, investigators nila.
Mhm.
Hindi makakagalaw yung gobyerno kung yung C O A, fifteen billion pesos lamang ang kanilang budget. Paano sila makapag-conduct ng mga fraud audit, forensic accounting, at yung real-time monitoring?
Mm.
Mhm.
Pati yung D O J, kahit sabihin mo may thirty billion siya, kaya ng mga special units, even, even itong Infrastructure Corruption Task Force. I mean, paano yung gugulong kung wala siyang budget? Tapos, kung iisa-isahin lahat ng ahensya, Ombudsman, C O A, um, D O J, B I R, actually, sama natin yung COMELEC, di ba?
Mhm.
Kailangan investigate yung campaign financing. Napo na nga si, si Senator Chiz tungkol dyan.
Mm. Correct.
Kung hindi lalaki ng budget ng mga yan, kundi bibigyan ng tamang tao, at syempre, kung wala integridad yung mga tao dyan, actually itong mga sinasabing, oh, magkaka-investigation tayo, oh, isumbong mo sa Pangulo. Actually, magiging parang chatro lang siya kasi kumbaga walang ngipin at walang laman at walang, ano to, walang kakayanan yung gobyerno, seryosohin yon. Kaya nakatawa ngayon nga yung, ay, oh, sorry po, yes.
Parang mm. Par- parang hanggang salita lang. Eh, hindi nakikita yung talagang mapapanagot yung mga tinuturo na responsable dyan sa mga irregularidad na yan.
Mhm.
May, may ilan, sigurado may ilan dyan talagang isakripisyo nila. Kasi so, sobrang galit ng mga tao, <laughs> hindi uubra na, halimbawa matatapos yung taon, di ba, na walang mga ma, um, ma-accuse dyan, at least makukulong, or at least makasuhan kung di man makukulong.
Mhm. Mhm.
Pero ang siguradong sigurado, di ba may mga siglo tayo eh, every parang ten to twelve years,
Mm.
Mhm.
meron tayong skandalo. Meron ito ngayon, flood control.
Mhm.
Meron na yung pork barrel. Meron tayo yung E R A P scam, yung Jose Pidal. Pero mapapansin nyo, pagkatapos ng sa putok ng galit, kumukupa siya.
Wala na.
Kasi in the
Wala na.
Oh, Sir Sonny,
end, wala yung sistema.
Mhm.
No?
Mm.
Para sa inyo, ano yung nakikita niyong pwedeng gawin ng pamahalaan para maprotektahan yung uh, pera ng taong bayan? Dahil nabanggit niyo nga, paulit-ulit yung iskandalo at laging may kaugnayan sa katiwalian.
Sa akin yung pinaka-low, hindi pa nga yung mga nilista ko ha, nadagdagan ng budget sa Ombudsman, C O A, D O J B R.
Mm.
Ito, low budget na, na initiative to. May, mura naman ng internet. Mura naman, mag, pwede mo gumawa ng A I na website.
Mhm.
Lahat ng mga mahalagang dokumento sa budget, isang proyekto, mula doon sa feasibility study, sa minutes na nagde-decide na grupo ng ahensya ng gobyerno para dyan, hanggang doon sa, of course, tama naman, minutes ng mga meeting sa Kongreso, ano yung mga insertions, hanggang doon sa monitoring ng paglabas ng pera at C O A audits, kung lahat yan i-post sa website ng matinuan na pwede madali basahin, hindi yung P D F na libo-libong pahina na babasahin, uubra yon kasi ang, kung di mamu, kung di magbigay ng sapat na impormasyon yung gobyerno, dun sa publiko, sa media, sa civil society, sa N G O, ay mga retirado na walang magawa sa hap sa kanilang araw, kung wala yung datos na yan, hindi gugulong yung kampanya.
Mhm. Mm.
Pero sa pagbigay ng datos na yan, sa sobrang galit ng maraming tao, may gagalaw at may mapupuna. At sa amin, dun, dun, dun lang talaga matatakot yung mga kontraktor, mga mambabatas. Ngayon, ang lakas ng loob nila kasi alam nila sobrang-sobrang selective ang binibigay na impormasyon. Pinaka-example ko dyan yung flood control. Kinumpute namin yung buong flood control projects na nakalista dun sa website ng Sumbong sa Pangulo, parang five hundred forty billion pesos lamang. Katiting lamang yan dun sa ginastos ng gobyerno supposedly on flood control projects in twenty
Mhm.
Mhm.
twenty-two na one point two trillion. Hindi pa kalahati. So, sinubukan namin i-compute yan per congressional district.
Mhm.
Kasi yan ang gusto natin malaman, di ba?
Mhm.
Ang hirap kasi yung mga title, mga pangalan ng proyekto, hindi lahat masasabi kung saang congressional district.
Hindi yan kaya ng isang tao.
Pero even sa aming initial na pagkikwenta doon, Hindi surprising, ang pinakamalaking flood control projects, yung mga nasa partido ng speaker, partido ng presidente, at iba pa.
Mhm. Hmm. Mhm.
So sa amin, kung walang ganong klaseng totoong kabukasan ng pamahalaan na ilabas yung datos, una yung buong datos, wag lang kalahati ng flood control projects.
Mm.
Parang iba ba dyan? Kasi tinatawid ko na kanino yan. Ikalawa, kundi sa pamamaraan na pwede mo, kumbaga, ipasok sa Excel file at i-search. Kung P D F file na isa-isahin mo, wala rin sa isa impormasyon.
Mhm.
Hindi siya datos, hindi siya impormasyon. Datos siya, pero hindi natin magagamit.
Mhm.
Parang mahirap i-access ano, para mapag-aralan pa ng ordinaryong Pilipino o kung sino man na gustong busisiin yung
Mm. Mm. Oo.
Oo.
So, Sir Sonny, one quick question lang.
mga project na yon.
Kayo ba'y nakukulangan pa?
Oo, sobrang nakukulangan kasi halimbawa ko lang, sinuyod namin yung Sumbong sa Pangulo website. Buti na lang may isang um, computer na expert, um, si J. Mark Tordesillas, nagawa niya, hanapan niya ng paraan na hindi, di ba, parang every thirty projects lang yata yung lumalabas sa Sumbong sa Pangulo website. Kalokohan yun kasi may nine thousand eight hundred projects dun sa website. So kung kung di mo kung, kung hindi ka marunong sa technology ng website na makuha mo yung datos na yan, biro mo nine thousand flood control projects, thirty pages and thirty projects at a time.
Mhm. Mahirap.
So ang ginawa niya, nilagay niya sa, dahil marunong siya sa, sa, sa computer technology, dinownload niya yung data, nilagay niya isang Excel file. Pero para sa amin, ba't kinailangan pa ng isang independent na technology um, expert para gawin yon?
Hmm.
Ba't hindi ginagawa ng gobyerno?
But
At sa amin, whether tignan yung Sumbong sa Pangulo website or even yung halos anim na libong pahina na National Expenditure Program, Staffing Summary at Budget of Expenditures, hindi sila nakapost sa isang paraan na madali basahin. So para sa amin, peking datos yun. Kasi kung yung datos ay hindi mo mahirap unawain, hindi siya impormasyon eh. At ang kailangan ng taong bayan, impormasyon.
Hmm. So, yung sumbong sa pangulo dot com, dapat mas pinalawak pa nila yung coverage ng mga sumbong na natatanggap doon.
Gusto ko magsumbong, pwede ba ilabas yun na maayos yung datos para may, para may, may sumbong kami?
Yan, oo. Ah,
<laughs> Hindi kasi
Alright.
yun.
sobrang halaga yun kasi,
Dire- mas padaliin.
Mm.
oo, at pinapakita, takot sila sa tao eh. Kasi kung seryoso silang anti-corruption, ang pinaka-armas mo laban sa corruption, sa totoo lang, hindi yung ombudsman, hindi yung C O A, hindi yung D O J, hindi yung B I R, hindi man D, hindi yung D P W H, hindi yan ang pangunahing kasangkapan mo anti-corruption.
Mm.
Kasi sangkot silang lahat eh. Ilang dekada nang sangkot yan sa corruption.
Mm.
So para sa amin, kung may isang pangulo na seryoso sa anti-corruption, huwag ka umasa primarily dun sa mga ahensya mo na alam mong corrupt. At alam nila yan, umasa ka dun sa publiko. At kung seryoso ka na aasa ka sa publiko, tutulungan naman natin siya, di ba?
Mm.
Pero hingi na impormasyon.
Mm.
Huwag niyo kami, huwag, huwag tayo, huwag, huwag magbigay ng tingi-tingin datos o magbigay ng datos ng hirap iproseso. Kasi walang saysay yun sa atin.
Right.
Alright.
With that, uh, Sir Sonny, salamat po sa oras po ninyo. Sa susunod po ulit, huwag kayo madadala. Ano po?
Ay, anytime po. Sige po. Good umaga. Happy Sunday.
Gandang umaga po.
Mga kapuso, ang nakausap natin ay si Sir Sonny Africa, Executive Director ng IBON Foundation. Sabi niya, wag
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.